Magsi-resign na kayo. INUTIL kayo.
Magandang balita, mga kachismoso at mga kachismosa. Senator Raffy Tulfo, kumpirmadong nagbitiw na. Tama ang inyong narinig, mga kachismoso at mga kachismosa. Binitawan na niya, nagbitiw na siya bilang chairman ng Committee on Energy. Tama lamang ito, Senator Raffy Tulfo. Bakit pinatagal-tagal mo pa ng halos 2 taon? Wala ka namang kasing nagawa para pababain ang presyo ng kuryente. Puro pa-hearing, puro pabida. Nasaan na ang mga hearing mo ngayon? Nasaan na? Wala na ba? Ganun-ganun na lamang. Nagtapon na lamang ng mga Pilipino ng pera sa mga hearing na ginawa mo. Pinasahod ka, gumastos ka sa mga hearing, merienda nyo, kuryente, mga tubig ninyo na nandoon, internet, pera lahat yan ng taong bayan. Pero anong nangyari? Wala. Wala. 2 taon na chairmanship mo sa energy. Anong nakita ng mga tao? Puro pabida, puro kaso, ganito dapat, ganyan dapat. Bakit hindi nyo ginagawa ito? Mga tamad kayo, mga INUTIL kayo, magsi-resign na kayo. O ngayon, INUTIL ka ba sa Committee on Energy? Kaya nag-resign ka na? Wala. Yan ang sinasabi kasi nila. Puro ka kasi ngaw-ngaw at dada. Wala ka talagang nagagawa. Ano ba ang ginagawa mo kasi? Dapat di ba naglilimbag ka ng batas? Hindi yung nasa TV at radyo ka, mas madalas ka pa nga yata dyan. Ngayong araw, nandiyan ka na naman oh. Ayan ka na naman oh. Oh, anong ginagawa mo dyan? Ha? Nandiyan ka na naman. Nag-aano ka na naman dyan? Nagko-constituency work ka na naman dyan? Ito ba ang constituency work mo? Ha? Yung pag-usapan, yung mga away ng mga chismosa at chismoso? Ito ba ang constituency work mo? Yung gawing katatawanan ang istorya ng buhay ng mga tao? Ito ba ang constituency work mo? Yung pinapahiya mo ang mga bata at hanggang sa kanilang pagtanda, trauma pa rin. Trauma pa rin ang nandyan sa kanila. So, tama lamang na binitawan mo na ang pagka-chairmanship mo sa energy dahil wala ka naman talagang nagagawa. Hindi ba tama naman ang mga kritiko mo? Nasaan? Wala kang batas na nagawa? 2 taon ka na dyan, Senator Raffy Tulfo. Ano pa ba ang kailangan mo? Tapos na dapat ang honeymoon period eh. Wala na. Eh, ang ginagawa mo, nandiyan ka na naman sa hearing ni Alice Guo kasi viral na naman. Viral na naman, kailangan na namang magisiksik ka dyan. In the end, nung nandyan ka, wala na namang napatunayan. Bubutas-butas ka pa dyan, pagpagpawisan-pawisan ka pa dyan, wala ka din namang nagawa. Ano bang napatunayan mo? Napatunayan mo bang hindi Pilipino si Mayor Guo?
Napatunayan mo ba na spy siya? Wala. Wala. Ampaw. Nakichismis ka lang talaga. Chismoso ka lang talaga. Sumasakay ka lang talaga sa mga viral, no? Sa mga viral na issue para for the views. Oh, yan ang sinasabi ng mga Tulfo-fanatic na kaming mga kritiko ay ginagamit ka namin para sa views. Eh, ikaw, anong ginagamit mo? Anong hinahype mo? Problema ng mga Pilipino? Tapos papalabasin mong constituency work lang ito. Constituency work ba yan? Kung pinagkakakitaan mo naman ang mga Pilipinong ito. Kaya mga Tulfonatics, gumising kayo. Gumising kayo eh, ano. Oh. Puro kayo ayuda kasi ang nasa utak ninyo eh. Puro at least nakatulong kasi. O, tingnan nyo. 2 taon na chairmanship. Walang nangyari. Lahat ng ginawang mga investigasyon sa basura din. Kagaya ng kaisa-isa sanang lulusot na batas mo tungkol sa mga seaman, basura. Yung mga sumunod, basura. Friendship bill? Friendship bill? Talaga? Friendship bill? Anti-taray bill? Oh, come on. Ayan tayo eh. Sa halip kasi na nakafocus ka sa iyong chairmanship kung saan-saan ka committee lumulundag at nakikisawsaw. O ngayon, Committee on Migrant Workers, nasaan tayo ngayon? Ano na ba ang nagawa mo para sa ikabubuti ng lahat ng mga Pilipino? Meron ka na bang nagawa doon sa problema sa Kuwait na ikaw yung ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw noon? Wala pa rin hanggang ngayon. Hanggang ngayon hindi pa rin nakakapunta ang mga first-timer na Pilipino at magtatrabaho doon. Wala. Ang daming buhay, ang daming pamilya tinanggalan mo ng oportunidad para guminhawa sana. Yung Kuwait lang ang pag-asa nila. Bakit kamo? Kasi makikipagsapalaran talaga. Kaya nga tinatawag na pakikipagsapalaran ng pag-abroad dahil hindi mo kung ano ang alam kung ano ang kapalaran mo. Kaya nga pakikipagsapalaran. Ngayon, anong nangyari? Wala. Hindi lang mga DH ang nakaban ngayon. Maski lahat-lahat ng mga Pilipino, mga engineers, mga architects, mga nagtatrabaho sa mga oil rigs, sa mga oil industry, mga engineers, ban silang lahat kapag first time pumunta. Anong ginawa mo? Wala.
Sir, may pending bill, yung Senate Bill 2247 filed by Senator Raffy Tulfo, seeking na ma-promote yung development of a comprehensive and integrated legislative policy para daw sa rapid development ng Philippine natural gas sector. Are you in favor of this, sir?
In principle, yes, but we have to look at certain provisions. So that's one example. LNG is considered renewable. Again, that's one of the few renewables na
Bababa daw ang ano yata dito, di ba? Energy.
Yan din ang pinangako nila sa EPIRA, hindi naman nangyari.
Okay.
Di ba? My only concern about that bill is, number one, the provision that says first dispatch. Unang gagamitin.
Eh, 8 pesos roughly per kilowatt hour yun eh. Ulitin ko ah. 2 to 4 pesos ang hydro at coal. For first dispatch natin, again, ang policy kasi is clean, not affordable. So, imbis na 2 pesos per kilowatt hour, babayaran natin 8 pesos. Gusto ba natin yun? But first dispatch. At paano mangyayari ngayon yung CSP? CSP is Collective Selection Process. Parang bidding yun ng mga electric cooperative sa kuryente bibili nila. Like if first dispatch mo, edi hindi na lowest bidder na naman. Baka nga highest bidder pa dahil lang nasa batas na first dispatch. These are the things that we should be looking at. Again, we look at, I'm not against the LNG, but we're looking at making energy clean, reliable, and affordable.
Baka
Hindi lang clean, period.
O sige, baka lang sir kulang kasi nag invest pagdating sa renewable, kaya mahal pa rin.
Hindi kulang eh. Yung technology, wala pa talaga dun eh. Wala pa talaga dun yung technology eh. It will get there probably. But right now, it's not yet there. It still costs to produce it.
Sir, on the continuous illegal activities, criminalities pagdating sa operation ng POGO, naalala ko noon parang ang stand mo,
Bakit ho pa kayo nakapwesto sa gobyerno? Sayang po yung pinapasweldo sa inyo ng ating gobyerno ng mga simpleng katanungan in behalf of taong bayan. I'm here because I was elected by the people to ask questions like this. It is my job. I was voted for this. I represent the people of the Philippines. And that's why I'm asking you this question. Na katanungan din po ng taong bayan at hindi nyo kayang sagutin. Magsi-resign na kayo. Kung ganun rin lang. INUTIL kayo. Nakakahiya kayo.